Sa isang liblib na baryo sa kabundukan ng Mindanao, may isang kwento na bumangon mula sa kadiliman, isang kwentong matagal nang ipinagbabawal na pag-usapan ng mga matatanda. Hindi raw kasi dapat gawing biro ang mga kasaysayan ng Tiktik, ang nilalang na binanggit lamang sa ilalim ng mga huni ng mga alitaptap sa gabi. Sabi nila, ang Tiktik ay isang uri ng maligno na may kakaibang ugnayan sa mga buntis na kababaihan. Isa na dito si Rosa, isang kabataang ina na nagdadalang tao sa kanyang unang anak. Si Rosa ay isang simpleng babae na may malambot na puso at masayahing kalikasan. Nakatira siya kasama ang asawa niyang si Marco sa isang bahay sa gilid ng kagubatan. Sa unang tatlong buwan ng kanyang pagbubuntis, wala siyang nararamdamang kakaiba maliban sa mga karaniwang paghihirap ng isang buntis. Ngunit may isang hindi maipaliwanag na nangyari nang magsimula ang tag-ulan isang gabi. Habang ang ulan ay malakas na bumuhos at ang hangin ay matindi, nakaramdam si Rosa ng kakaibang amoy na pumasok sa kanyang bahay. Isang mabangong amoy na hindi niya matukoy, parang hinog na langka. Sa simula, inisip niyang amoy lang ito ng isang matamis na prutas na malapit sa kanilang bahay, kaya hindi niya ito pinansin. Ngunit habang lumilipas ang mga araw, mas lalo niyang nararamdaman ang amoy na iyon, tuwing gabi lang, tuwing siya ay nag-iisa sa kanyang kwarto, ang kanyang asawa, si Marco, ay madalas magtungo sa bundok upang maghanap buhay. Kaya't siya lang mag-isa sa bahay sa mga gabing iyon. Hindi pa siya nakakaranas ng anumang masamang karanasan, ngunit naramdaman niyang may nagsusubok na pumasok sa kanilang tahanan. Isang hatinggabi, habang si Rosa ay nakahiga at nagsusumikap makatulog, narinig niya ang isang malalim na pag-ungol mula sa kisam ng kanyang silid. Parang may humihingal sa itaas, parang may humihigop ng hangin mula sa loob ng bahay. Hindi siya makagalaw, hindi makapagsalita, at tanging ang puso niya ang mabilis na pumapalakpak sa takot. Tila may presensya siyang nararamdaman, ngunit wala siyang nakikita. Nang magtama ang kanyang paningin sa kisame, nagsimula niyang maramdaman ang isang malamig na hangin na dahan-dahang pumapailanlang sa buong kwarto. Tumagas mula sa isang maliit na bitak ang isang mahabang itim na dila. Agad siyang napaatras, ang kanyang mga mata ay malaki sa takot. Ang dila ay patuloy na pinalakas ang tunog ng pag-ungol, humihigop at sumusubok mag-akyat sa kanyang katawan. Ang mga kamay ni Rosa ay nanginginig habang natatakot siyang malaman kung anong nilalang ang naghihintay sa kanya. Ang dila na tila isang malaking ahas ay dumapo sa kanyang tiyan at bago siya makapagsalita, naramdaman niyang tila may isang malamig na bagay na sumisipsip sa kanyang katawan. Isang puwersa na malakas ngunit hindi niya matukoy kung anong klaseng puwersa ito. Nanlaki ang kanyang mga mata sa pagkabigla nang makita niya ang malupit na hitsura ng tiktik na gumagapang sa kisam, isang nilalang na may itim na katawan, mahahabang pangil, at itim na dila na umabot sa kanyang tiyan.
Ang tiktik ay nagdudulot ng kalungkutan at sakit sa mga buntis, at ang amoy ng hinog na langka ay nagsisilbing gabay nito upang matukoy ang presensya ng mga hindi pa ipinanganak. Sa oras na yon, tila hindi makapaniwala si Rosa sa nangyayari. Sa kabila ng takot, naaalala niya ang mga kwento ng kanyang ina, mga kwento ng isang nilalang na tiktik na dumadapo sa mga buntis, naglalagay ng sumpa sa sinapupunan at kumakain ng hindi pa isinisilang na bata. Tumatakbo sa kanyang isipan ang mga sinasabing mito tungkol sa nilalang na ito, isang demonyo na may mahahabang pangil at naglalabas ng isang mabagsik na amoy na siyang humihimok sa kanya. "Marco," ang tanging nasabi ni Rosa, ngunit tila wala nang makakarinig sa kanya. Ang lahat ng tunog ay parang nagniningning na alon sa gitna ng dilim, habang ang tiktik ay patuloy na nagpapalakas ng mahabang dila, dahan-dahan itong nagpatuloy sa pag-akyat patungo sa kanyang tiyan. Hinahanap ang buhay na dahan-dahang lumalaki sa kanyang sinapupunan. Hindi kayang ipaliwanag ni Rosa ang nararamdaman. Parang gusto niyang humingi ng tulong, ngunit ang kanyang katawan ay tila hindi makagalaw. Hindi nagtagal, biglang nagbukas ang pinto ng kwarto at pumasok si Marco. Walang nakitang kakaibang nilalang ang kanyang asawa, ngunit naramdaman ni Rosa na ang lahat ay tila nagbabalik sa normal, na parang naglaho ang takot. Tumakbo siya patungo kay Marco at walang humpay na yakap. Hindi na muling nagpakita ang tiktik sa kanila, ngunit ang takot at ang alaala ng mga gabi na iyon ay hindi na nawala kay Rosa. Ang amoy ng hinog na langka ay hindi na muli niyang naramdaman, ngunit alam niyang laging may panganib na nagmamasid sa mga buntis. Isang kabalintunaan na ang bawat huni ng hangin at ang bawat dilim sa gabi ay may dala-dalang kasaysayan ng nakaraan, at kahit na nanatili siya sa bahay ng may kasamang asawa, hindi na siya nakatulog ng tahimik tuwing gabi. Sa kabila ng liwanag ng araw, palaging sumasalamin sa kanyang isipan ang nakakatakot na kwento ng tiktik na ang amoy ay gumagabay sa kanya upang maghanap ng kanyang susunod na biktima.
Tapos na po. Kung interesado kayo sa mga ganitong kwento, huwag kalimutang mag-subscribe upang maging updated sa mga susunod na video. Salamat!